Tingnan mo, may click dyan, di ba? Panoorin ang kalidad ng mga palo niya ngayon. Ngayon, pag-usapan natin ang paborito kong training tool na hindi isang training racket. Yan, ito ba isang takip na may air resistance? Kasi ganito ang gamit nito. Ilalagay mo ito sa iyong raketa at sa bawat palo mo, mas malakas ang resistance. Kailangan mo talagang mag-focus sa lakas, timing. Ginagamit ko ito sa maraming lalaking estudyante na akala nila basta mas mabilis kang pumalo, mas malakas babalik yon. Mas mabuti dahil ganito, mas mabilis kang sumwing, di ba? Mas kaunti ang lakas na lumalabas, kaya lahat ay napipilitang talagang bumagal at talagang matutunan ang timing. Kaya ngayon, ipapakita lang namin sa iyo kung gaano kamalaking pagbabago. Kahit sa ilang minuto lang nito. Una, maglalaro tayo kasama si Kian. Gagawin lang niya ang kanyang regular na swing para makikita mo ang baseline ng kanyang swings. Kaya na natin ito sandali. Ayos, pagkatapos ay aalisin natin ito upang makita mo ang agarang pagbabago na dala nito. Kaya kung pwede kang pumunta doon, oh. Kita niyo, medyo malaki pa rin ang swing niya ngayon. Ibinababa niya ang kanyang raketa at wala pa sa ayos ang kalidad, pero nandun na ang pagka-flat. Ngayon mo lang ba ginamit ito? Oo. So si Kian, gaya ng sabi niya, ay ngayon lang ginamit ito. Kaya ang sinasabi ko sa mga tao na unang beses gagamit nito ay hindi magiging kasing ganda ang kalidad dahil may resistance nga. Ang hinahanap natin ay solid impact, solid na tunog, di ba? Ah, tama. Pero nung nakikita ninyo, si Kian ay nasasanay pa rin dito, para siyang naguguluhan, di ba? Matutunan din niya ang pitik. Oo, kaya nakikita mo na komportable na siya dito. Masakit sa bisig, di ba? Oo, gawin mo pa ng konti, mga tatlo, apat, lima, ihagis mo palabas ng service line. Ah, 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 ah. Sige, tanggalin mo na. Pero kamusta ang pakiramdam? Oo, talagang bumabagal pag sinusubukan mong pumalo ng malakas. Oo, tama. So ano pakiramdam ng raketa mo ngayon? Mas magaan, super gaan, di ba? Kaya panoorin ang kalidad ng mga palo niya ngayon. Tingnan na mo, baka isipin na hindi tungkol sa... Oo, kita mo, naririnig mo ang tunog, parang di ba may tunog na pitik? Oo, ito ang paborito kong training tool. Pinipilit kang matutunan ang tamang pagkakahawak at ang tamang pamamaraan kapag ginagamit mo ito. At napakagaan, hindi ba? Maaari mo itong tiklupin, madadala mo kahit saan. Nung nagsasanay ako sa Singapore kasama si Coach Hien, ginagawa namin ito araw-araw ng isang oras, 2 linggo, diretso, di ba? At yun na yon, sapat na yon. Napakabuti nito para sa drives, napakaganda para sa flat game. Pero oo, ang tawag dito ay AC542. Pwede mo itong hanapin sa internet. Hindi ko alam saan ito mabibili. Ini-import ko ito mula Hong Kong, pero oo, paboritong kagamitan sa pagsasanay, nandito.